ayan mangingisda naman sila ayan ok pupunta nun at mangingisda wow, bilis oh sa hapun, eh. Oh, sa hapon Oo, nga, Makapin, eh. oh, Bilis oh. <laughs> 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 Ay, na naman yung... <laughs> oh. <laughs> Ayan, lang sila gamit speedboat tayo sasama kasi baka tayo eh, mahilo doon sa complex kaya sama Hai, oke. lari hai, sudah dan best. nah, kita harganya. So, may huli na. Ah, oh, ayan. oh ayan, naku, napakalaki oh. Iha. Yeah. Oh. Ang kagad. Ka Ang kagad, naku. Ang kagad, oh. Kain muna, kain. Para may energy. Ipaksaw dyan, tsaka sa sapaw. Laki.

Hmm. Dami na. Oh, dami na. Okay Dating na. lang okay. uh. Oh. Okay. Okay. Uh. Okay. Okay. okay na. Ay, na. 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 oh. oh. Ay naku, okay. thank you. Thank okay. you, ulit. Oh. <laughs> Isang grupo lang ba kayo diyan? Oh. Uh. Salamat, salamat, tay.